Magmumukbang tayo ng sea urchin, mga idol. Ayun, tingnan nyo naman, mga idol. Laman na laman. Subukan natin. Lagay natin tong sili, mga idol. Oh. Tapos ilipat natin ulit mamaya yung sili dito. <laughs> Ayun, kalamansi.
Naglag daw.
Tapos suka, mga idol. Tapos kukunin natin ito, mga idol. Oh. Ay. Punong-puno. Oh. Ayun, oh. Ah.
Yes. Dagat. Bugol ko na. Basta.
Bahaw.
Ha? Ah, ano? Sino? Eh,
Kain, boss.
Kain, boss.
Sili. Lipat natin itong sili. Kalamansi. Wow.
Ako
Tapos ikutin lang. Yan o.
Buhit ka na. Tawad na rin.
Ikot. Para matanggal yung laman.
Boss. Mga boss. Dua,
Oh.
Ito, tulo.
Uy, nahulog.
Oh, signal ako sa. Signal, wala mo cellphone mo tawag eh. Wala mo cellphone ko wala signal. Hindi over sa cellphone ba?
Bahaw. Bahaw.
Mo may tower dito kita.
Punas ka ng kamay.
Wala jud na.
Alat ang kamay mo.
Uy, tower na.
Grabe, ang laki ng laman oh.
Salig ba kuan ba?
Punong-puno, mga idol ah.
Kanang wifi ba?
Oh. Kalamansi. Ay, masarap ito, mga idol. Yung kalamansi.
Oo.
Kinilaw na sea urchin.
Kita.
Mahaw.
Oh, wow.
Ito ang paborito ko dito sa Pinas, mga idol. Yung ganitong klaseng, oh, grabe.
Kapit ko mo ang tao pa ini kapit.
Punong-puno oh. Ano? Ay.
Mana ikaw na?
Ah, ba? Di. Di na sa ganahan. Bidto na mo udo. Udo mo. Ito ba?
Malambot pala yung ulo. Eh, nahulog yung salamin.
Oh.
Dapat siguro.
Bigyan mo yung loob, boss. Kukuha sa loob.
Da.
Eh, malaki oh. Gumagalaw pa, bay.
No, ako sa iban.
Hindi pala technique.
Pero sa baka.
Bahaw mga idol. Mahaw.
Ano pa ilaw yan?
Mm.
Ito yung stop mo nga.
Malinaw.
Oh.
Ano ba?
Punong-puno oh. Ah. Paborito ko dito talaga dito sa Pinas to mga idol. Kaya ako'y umuwi.
Hindi, clear ba kita? Kita ba ng clear?
Kita.
Makatikim lang ulit ng
Girigo na ba?
Malinaw, malinaw.
sea urchin.
Pati mga pantalon sa katawan, kita.
Tapos kalamansi. <clears throat>
Dito lapit may camera. Tutukan mo yung pag gano'n.
Mahaw tayo mga idol. Mahaw.
Murot na ligo.
Oh.
Dapat Padal.
Dapat ang may bakante ang may laman.
Hindi ka man? Ano man? Hindi ka bok. Ano man?
Grabe.
Ano ka? Hindi ako.
Pag nakakain ka ng lima nito mga idol ay sigurado busog na busog ka na mga idol. Oh.
Tatayo lang ito.
Mm. Wala talagang tatalo nito para sa akin mga idol.
Sakto ni pa mo.
Mas masarap pa sa balot. Mm.
Dapat ako
Ako sa
Grabe, laki.
nito sa'yo, baka mag-adjust mo.
Ako sa taon ko.
Ayaw mag-adjust, boss eh. Oo, dito dumili na nga ako eh. Para makita.
Mahaw mga idol. Mahaw.
Ito naman eh.
Hmm?
Kita naman kanina eh.
Hindi.